Ang laban ni Nobunaga Hazama at Hisoka ay inaasahang magiging brutal at puno ng tensyon, lalo na't matagal nang tinatanim ni Nobunaga ang kanyang galit kay Hisoka. Sa teoryang ito, ang kanilang magiging bakbakan sa mga susunod na Hunter x Hunter chapters ay posibleng magsilbing mahalagang bahagi ng kwento ng Phantom Troupe. Pagbibigay katarungan ni Nobunaga sa nawala nilang mga miyembro. Si Nobunaga ay isang bihasang enhancer na kilala sa kanyang bilis at kakayahan sa paggamit ng espada. Ang kanyang N ay limitado sa radius na 4 na metro lamang, ngunit nagpapakita ito ng mataas na level ng kasanayan sa pakikipaglaban sa malapitan. Ang katangiang ito ay nagbibigay sa kanya ng abanteng depensa laban sa mga kalabang pumasok sa loob ng kanyang N. Dagdag pa rito ang kanyang disiplina sa paghihintay at pag-obserba ng galaw ng kaaway ay nagpapakita ng mataas na antas ng determinasyon at kalmadong taktika. Si Hisoka Morow naman ay isang transmuter na gumagamit ng kanyang bungee gum na may kakayahang mag-stretch at magdikit ng kahit anong bagay sa paligid niya. Sa mga nakaraang laban, ipinakita niyang kaya niyang gamitin ang kanyang bungee gum sa mga hindi inaasahang paraan, tulad ng pagkakaroon ng kontrol sa kapaligiran at pagbibigay ng distraksyon sa kalaban. Isa rin siyang napakahusay na strategist na kaya rin mag-adjust sa estilo ng kalaban. May kakayahang tumagal sa isang laban kahit gaano pa ito kahirap, tulad ng ginawa niya kay Chrollo. Si Nobunaga ay inaasahang magiging agresibo at determinadong tapusin ang laban ng mabilis dahil sa personal na galit niya kay Hisoka. Posibleng makita natin ang matinding bersyon ng kanyang pakikipaglaban. Ang kanyang N na 4 na metro ay magiging sandigan niya para kontrolin ang distansya at siguraduhin hindi makakapasok si Hisoka nang hindi nasasaktan. Posible rin gamitin ni Nobunaga ang kanyang bilis upang magdulot ng malalakas na opensa na makakapinsala kay Hisoka. Sa kabilang banda, si Hisoka ay inaasahang gagamit ng iba't ibang taktika upang iwasan ang direktang engkwentro sa loob ng N ni Nobunaga. Posibleng gamitin niya ang bungee gum upang manipulahin ang kapaligiran o ang mga bagay sa paligid upang lumikha ng distraksyon, paggalaw ng hindi inaasahan at bigyan si Nobunaga ng malalim na impresyon ng kanyang posisyon. Si Hisoka ay may reputasyon sa pagiging unpredictable sa laban kaya't maaari niyang gamitin ang kanyang bungee gum upang kontrolin ang opensa ni Nobunaga at magkaroon ng pagkakataon na makalapit o mapinsala ito. Sa huli, ang resulta ng laban ay maaaring magdedepende sa kung sino ang makokontrol ng emosyon at mas makakapag-adjust sa sitwasyon. Si Nobunaga ay posibleng magpakita ng mas agresibong diskarte dala ng kanyang galit. Ngunit ito rin ang maaaring maging dahilan ng kanyang pagkatalo. Kilala si Hisoka sa kakayahang manipulahin ang emosyon ng kalaban. Kung mapapainit niya ang ulo ni Nobunaga, magkakaroon siya ng bentahe na pwedeng gamitin upang talunin ito.
Bukod dito, may mga teorya na posibleng nag-level up na si Hisoka sa kanyang mga kakayahan matapos ang kanyang laban kay Chrollo at ang kanyang muling pagkabuhay, kaya maaaring mayroon siyang mga bagong teknika o kakayahan na hindi pa nakikita ni Nobunaga. Kung ang laban ay magtatapos sa pagkatalo ni Nobunaga, maaaring ito ang magsilbing pag-udyok para sa iba pang miyembro ng Phantom Troupe na higit pang maging agresibo laban kay Hisoka. Ngunit kung sakaling magtagumpay si Nobunaga, ito ay magiging malaking balita sa mundo ng Hunter x Hunter dahil ibig sabihin mayroon ngang isang miyembro ng Phantom Troupe na kayang pataubin ang isang kasing liksi at mautak na kalaban tulad ni Hisoka. Ang laban sa pagitan ni Nobunaga at Hisoka ay tiyak na magiging makasaysayan. Hindi lang ito isang simpleng laban kundi isang tunggalian ng prinsipyo, galit at disiplina. Makikita natin dito ang banggaan ng pisikal na lakas ni Nobunaga at ang pagiging taktikal ni Hisoka. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.